Ang mga pagsubok ay madalas na naghahanda sa atin para sa kadakilaan. Isapuso mo yan. Bawat hadlang na hinaharap mo, bawat pagkatalo, bawat gabing puno ng pagod, hindi yan para sirain ka. Nandyan yan para patatagin ka. Ang diyamante ay nabubuo sa matinding presyon. Ang bakal ay pinapanday sa apoy. At ang kadakilaan, ipinapanganak sa gitna ng hirap. Kapag sinusubok ka ng buhay, huwag mong itanong, "Bakit ako?" Bagkus ay itanong mo, "Ano ang itinuturo nito sa akin?" Dahil bawat pagsubok ay may aral, bawat pagkadapa ay pagkakataong bumangon, at bawat unos ay lilipas din, iiwan ka nitong mas matatag, mas buo, mas handa. Kaya kung may pinagdaraanan ka ngayon, kumapit ka lang. Lumaban ka. Dahil ang akala mong katapusan, maaaring simula pa lang ng isang dakilang kwento. Hindi hadlang ang pagsubok, ito ang tulay mo patungo sa tagumpay. Tuloy lang, hindi pa tapos ang kwento mo.